Mais natin mga boss, oh. Sobrang pangit dahil walang ulan. Dito na parte mga boss, medyo siya maganda dahil ito ay F one hybrid. Simula naman dito, patungo doon sa doon na parte, ito yung F two o second generation na mais na may moisture content na fourteen. So uga talaga siya. Pero medyo pangit siya mga boss. Pagdating naman dito mga boss, dito, kita nyo, magkaiba, sobrang pangit ito. Pero parehong variety ito, parehong F two generation. Dito na parte mga boss, patungo dito, ito ay nag-moisture content ng sixteen. So itinanim natin ito para mapag-aralan natin kung alin ba yung mas maganda. Ito na sa ating nakita, mas maganda yung mas uga talaga yung buto compare sa may moisture pa, compare sa may mataas na moisture. At ang tanong, bakit ba natin ito itinanim ng ganito? Dahil ito mga boss, pinag-aaralan natin dahil gagawa tayo ng uh, line material ng mais o gagawa tayo ng inbred line. Dahil ang line inbred pala o pure line inbred na mais ay siya yung ginagamit as line material para makagawa ng F one hybrid na mais. So yung ginagawa natin, ito yung ginagawa natin gamit ang pedigree method. So ang gagawin natin dito mga boss, pipiliin natin yung mais na walang sakit. Halimbawa, sobrang daming mais na sakitin. Ito mga boss. So ito yung gagamitin natin for selfing or self pollination. Ito yung gagamitin natin. At ito oh, ito yung gagamitin natin mga boss as line material dahil siya yung may resistance sa sakit. Siya yung maganda. So ito yung pipiliin natin dahil ito yung may resistance sa sakit o disease resistance na klase na mais. Susunod natin gagawin, pipiliin din natin yung may mga malalaking bunga. At itong dito naman sa kabila, yung medyo mas maganda, pipiliin natin dito yung mas maganda talagang klase na mais. Yung may mga malalaking bunga, yun ang pipiliin natin. Ito halimbawa ito. Ito ay maganda at malaki ang kanyang bunga. Ito ang laki niya. So ito yung pipiliin natin. Isilping din natin ito. Pagkatapos, yung sa kabila na may disease resistance at itong may malaking bunga, ito yung gagami-, gagamitin natin for cross pollination sa susunod na taniman.